Hello, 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 hello. This is your Miss Universe nineteen eighty-one, Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. At yung ako'y nagbabalik para sa lutong vlog na naman. At ito na naman ang very sexy pack. O, oh, di ba? <laughs> Ay, ginawa ko. Ang ganda ko talaga, guys. Oh, yan. <laughs> Ang feeling maganda ng social climbers. Pack, pack, model, pack. <laughs> Tanduay calendar baka naman. Charot! <laughs> Ayan, so today ay maghanap tayo ng lulutuin dahil wala tayong maulam dito sa farm. So galing kami ng market ni Britney and nag, nagbalik, nagbili kami ng gulay at isda. So magluluto po tayo ng adobong talong. Meron din tayong sabaw na gulay and fried fish. Ayan, so dito naman ay kukuha tayo ng uh, malunggay. Yan, chinecheck ko yung bayabas kung hinog na ba, pero hindi, wala pang hinog na bayabas. So proceed tayo sa malunggay. Yan, sa malunggay guys, ay kukuha lang tayo ng ilang piraso. So shout out sa lahat ng mga O F W dyan na namimiss na nila mga malunggay dito sa Pilipinas, mga ganyan, mga tanim-tanim lang sa ating uh, paligid, di ba? Kasi mahal daw ang malunggay. May nagsabi na ano daw sa labas, it cost ano parang four, five dollars. Gino ko, ang mahal naman, di ba? Gino, tatlong ano lang sanga. <laughs> And dito naman na side ay <coughs> ay, I'm sorry. Kukuha po tayo ng, andyan po si Princess, yung mga anak ni Chucha. Andyan sila dalawa, si Princess at si Prince. So, kukuha tayo ng um, tanglad or lemongrass. Ayan, so dito, hindi na nabasukan dito oh, kasi ano na siya, nasa fish pan na kilid na siya. So, hindi na siya masyadong nakikita. Pero one day babasukan din yan. Diyan, chinecheck ko yung mga malunggay kasi naapawan na siya ng mga damo. Kaya kailangan talaga na pagbasukan na yan as soon as possible para hindi din dumami ang mga ahas. Ahas! <laughs> Ayan, so yan yung pagbugkos ng ating malunggay. Alam niyo naman, malunggay! Ng ating tanglad. Alam niyo pag di ba ganyan. So, um, just cut na lang the excess part and then yan, we have tanglad. So, I'm very happy din nakakuha tayo ng malunggay at tanglad dito sa Hinaguan Park kasi wala na yung ibang gulay. Kaya ano na siya, kanang binasok na. So, we're so sad. Pero at least may gulay-gulay na rin na pwedeng ah, nating lutuin. Ayan, papasok na tayo sa ating pack. Pack aura muna tayo para magang, mag, maging masarap yung lutuin natin. <laughs> And let's go to the preparation. Nagpe-prepare lang natin yan. So, um, ano na, ano, ano na ito malunggay, no, sa tangkay, ganyan, ganyan. And then, um, after, konti lang kinuha ko, mga five branches lang siya or mga seven. So after ng malunggay ay ito na naman ang ating andawal. Nabili namin sa market, cost na ano pa yan, ten pesos per bugkos, per tali po. So napakasarap po yan ng ating um, talbos ng kamote. So yan, bili tayo. Yan pa ang favorite ko sa talbos ng kamote, yung color violet, kasi feeling ko it's fresh. And of course, eh, ay iwaiwayin na natin ang ating talong. This is our first dish for tonight. So I miss talong, kaya mag-aadobo ako ng talong ngayong gabi para sa mga nakati, mga na ano dito, mga naiwan na mga S C. Yan. So iwain mo lang malaki ang hiwa kasi um, sa pagluto niyan ay magiging soft at magiging maliliit din niya kasi ano, mura siyang mo, ano ba, mo compress. So second is meron tayong sayote dahil magluluto nga tayo ng ating second dish which is ang ating sinabawang gulay. Dito sa amin tinatawag namin basoy, lauoy. Ewan ko anong tawag sa inyo, basta sa amin is basoy. Magluto tayo ng basoy. So bumili lang ka ako ng isang sayote, um, uh, talbos ng kamote and malunggay. Yun yung sahog natin sa ating sabaw. Yes. And of course, magpalit-palit tayo ng ating mga aromatics, yung spices natin. So merong um, tawag dito, um, sibuyas, sibuyas. So bombay yan. Pag ganyang ano, slice is para sa ating talong na adobo. Yung isa naman, yung malalakihang slice ay para sa ating sabaw. Oh my God, I'm so excited with this. And may ahos tayo para sa ating adobong um, talong. Ayan. So garlic, and after that, uh, meron tayong luya. So gasa na yan. Hindi rin natin yan babalatan kasi nasa balat ang sarap. Charot! <laughs> Yan, prepare na po natin malunggay ating sayote ang ating talong. And of course, meron tayong ating andawal. And meron tayong isda. Yan pong isda na pinirito. Yan po yung third dish nating isda. And of course, meron tayo dito na humba para isahog natin sa ating adobong talong. So let's start cooking with our adobong talong, guys. Yan, first process is, alam niyo naman kung anong una. Pa, init ang um, painit nyo nating um, kawan. After that, yung mga aromatics natin. So piprito yung onion, garlic, and yung humba ni Ansing. Yun, yun po ang sahog natin para sa ating adobong talong. So mekos-mekos na natin at painitin na natin and after that. So ihalo na ang ating talong. So I very, very, very talong talaga is one of my favorites sa mga gulay-gulay. So kapag ganitong luto, no, masarap talaga ito, especially yung tortang talong. So kayo na bahala. So after that, um, lagyan na natin ng toyo, guys, and uh, kayo na bahala sa mga pampalasa ninyo. So mekos-mekos lang natin dyan para ma, ano, para ma-fair ang distribution ng color ng ating toyo. Ayan. So after that, ay lalagyan tayo, lalagyan natin ng water and taklob. So after a few minutes, <coughs> I'm sorry. After a few minutes ay kukulo na yan, ganyan. So nilagyan ko na siyang pamintang durog. So kayo na bahala, no? Um, uh, tikman nyo if maala, tikman nyo if ma okay na ba ang lasa. Kung hindi pa, di dagdagan. Kung okay na, goods na yun. Yan, it's good already. Mekos-mekos lang yan and it's already done. So madali na maluto ang talong, guys. So ayan nga, luto ng ating adobong talong. And let's proceed to the next dish natin na lulutuin ng ating sabaw. So ganito ba, magsasabaw ako, guys. Talagang konting-konting mantika lang, no, para maprito lang yun ang ating luya at ang ating sibuyas. Kasi para lumabas yung mga aroma nila, no, yung itong pang-aromatics. Pati tanglad ginigisa ko. After that, yung ating sayote, kasi yung unang sayote lang ang matigas na ihalo natin. So nalimutan kong bumili ng kalabasa, sayang. So inaluan ko siya ng mainit na tubig kay para ano, madaling kumulo yung ating sabaw. So kayo na bahala magtimpla, bigyan ng asin, Sa amin kasi pag sabaw talaga asin at vitsin lang. So depende sa inyo kung ano na. Yan, pag kumulo na siya, madali siyang kumulo kasi nga mainit na tubig yung nilagay natin. So ilagay na natin ang ating cabbage. So after the cabbage ay ang ating isda. Ayan. Meron tayong isda na pinirito, so nilagay natin. So kumuha lang ako dito mga eight pieces para din na uh, may ano din, may lasang isda yung ating sabaw. So after a while, magbalo nagtinikman ko, if it, chinek natin kung ano yung lasa. So kayo din magtitingin kung okay na ba si Gu. Kung hindi pa, di, ayan, basta na naman, tabang pa. So nilagay ko pa siya ng asin. So kayo na bahala guys kung anong ilalagay nyo. Basta whatever the timpla is, kayo na talaga ang huhusga. And of course, ito yung mga process ng, um, pinapakita ko kung anong ingredients and mga process. Kasi kapag ako ng isda ng mga maliliit na tamban, eh, piniprito naman talaga namin before namin ihalo sa sabaw para hindi siya malangsa ng masyado. And after that, ilagay natin ang ating talbos ng kamote na color violet. And uh, after na paglagay ay imekos-mekos natin para ma-distribute yung pagka malambot niya. So lahat ay malambot lang yan. Ayan. So masarap na yan guys. Ito talagang ang dahon ng papasarap. Alam nyo, talaga lahat ng dahon ang nagpapasarap sa sabaw, di ba? Di ba aminin niyo? Parang hindi masarap yung sabaw na, na gulay or sabaw na isda or sabaw na manok or sabaw. Kung walang walang kuwan talaga gulay na dahon like, and like talbos sa kamote, especially malunggay, di ba? And kangkong, anything basta dahon, masarap talaga pag may dahon sa ating sabaw. At ayan, nilagay ko na ang ating malunggay. So, imekos-mekos na natin yan para ma-distribute din or para lahat ng dahon ng malunggay ay maging malambot at maluto. Ayan. So, it's very soft na mikos-mikos guys kasi dahon yan at very sensitive. So, after that ay takluban muna natin. So, after a while, it's pag-boil na siya, it's already cooked. Ladies and gentlemen, ang sabaw ni Mareng Mar. Ang sabaw sa Lagwan Farm. Let's eat! Jopen sa te.
Utang ra ba?
Ha? Papaulit lagi ko.
Jopen sa Jopen.
My next girlfriend out.
Iyo.
Maibog na to si Mami.
Isa ha, ipaibog sa sinabi sa ito sa Let's eat.
Kasi hindi kita maibog ha, picture na to
Kami kaya among sudan.
sila dito.
Argelia.
Yung mga ota, hoy day na. Sing, nalimtan na ako yung sandal.
Alin na, Seng?
Ali na.
Kasi na magamitin mo sandal.
Uli na ba? Uli na, kaunon tika.
Hala!
Yahay ba?
Masin lang, ha?
Si Argel, sabi?
Ayaw lagi ka kasi may mahinungdan na ma-exit ko. <laughs>
Kami ni.
Ito natin guys.
Yaya!
Naulaw pag ba ko dito. Ay na sing.
Alin na, Seng? Let's eat. Tagal na misudan.
Hoy, nalimtan na ako yung sandal.
Talong,
Ayaw sa kasabi, be. Kapag dadali ba, kapag ko gulay.
isda, gulay. Imo na yung paksiw.
Oo, alin na.
Oo. Alin na.
Yung pagso kay Raptors.
Hala! Hala, di siya baso.
Palapak.
Para sa kuan. Hala! Ala, oy, ugma man day ka mo.
Tagay.
Fiesta gid sa inyo asing.
Fiesta gid ay sing. Happy fiesta, sing.
Sino ito magluto din sa uma sa panihapon na di ami manihapon.
Okay na ba na? Sige na.
Makaon magyapon na.
Importante ang piyesta man, dili man pagkaon.
Ako magluto.
Ayun.
Hindi eh.
Poison.
Ano sa kamay?
Mag-live.
Man man.
Wala ka ba sa siya nag-work?
Sabi siya eh, miadto na dito.
Um.
Nagbalik-balik dito no. Kabalo asa mag ba
Mm.
Ay, dito sa ano, sa New York.
Gaul?
Las Vegas.